Ito yung namatay na ano, nahulog, nasagasahan dyan sa baba namin. Sa baba doon sa ano. Dapat kasi ano, doon sa pedestrian crossing na yon may ano, stoplight. Saka yung ano ba, traffic enforcer ba yun ang tawag? Kasi pedestrian crossing, ang hirap talaga. Kakatakot nga tumawid doon eh. Pangalawa na nga itong na-aksidente doon. Sana mabigyan naman ng pansin para wala naman na aksidente doon. Grabe kasi yung mga driver doon minsan, hindi man lang magminor-minor kapag ano, kapag may tumatawid at saka yung mga umaakyat na mga sasakyan o kaya bumababa. Dire-diretso sa talaga sila kahit may nakikita silang tao na ano, tumatawid. Hindi man lang ano, magminor-minor, diretso talaga. Kailangan talaga doon may ano, stoplight. Sana lang mapansin ng mga gobyerno. Lalo pat nabalita naman ito sa ABS-CBN na may mga naaaksidente doon. Hindi lang naman pangalawa na to, marami nang namamatay doon. Sana lagyan ng ano, stoplight.